Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpahayag ng kanyang opinyon si Mark Andrew Yulo, ang ama ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, tungkol sa hindi pagkakaintindihan ng kanyang anak at ng ina nito, si Angelica Yulo. Sa isang komento na inilathala sa isang artikulo ng A B S C B N, hinimok ni Mark ang kanyang anak na humingi ng tawad sa kanyang ina at aminin ang kanyang pagkakamali. Ayon kay Mark, ang pagpapakumbaba ni Carlos at ang paghingi ng tawad sa kanyang ina ay makakatulong upang mapabuti ang imahe ng batang atleta sa publiko. Dapat matuto siyang mag-sorry sa kanyang nanay na mali ang sabihan niya ang kanyang nanay na magnanakaw para gumanda ang kanyang imahen, ani Mark. Ang nasabing pahayag ni Mark Yulo ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens, lalo na't kilala ang ama ni Carlos bilang isang mabuting taga-suporta ng kanyang anak. Bagaman nagpahayag si Carlos ng intensyon na makipagkita sa kanyang ama, nananatili itong pangako lamang. Nag-ugat ang hidwaan nang akusahan ni Carlos ang kanyang pamilya ng pagkuha ng bahagi ng kanyang cash incentives mula sa mga international competitions na kanyang sinalihan. Subalit, ayon kay Mark, mahirap patunayan ang mga akusasyong ito dahil nananatili ang kanilang pamumuhay na simple at hindi nagbago. six million pa lang yung pera niya, then naging eleven million, hindi naubos yon. Bakit namin nanakawin yan? Kung nasa amin yung pera, sana umalis na kami sa looban. Sana may mga account na kami, may kotse na kami. Wala nga kami, nagko-commute lang kami.